Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang action crime film na The Equalizer three. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa isang mafia leader na si Lorenzo Vitale kasama ang kanyang anak sa kanilang winery sa isang liblib na lugar sa Sicily. Kinuha ni Lorenzo ang kanyang baril bago nagbilin sa anak na manatili sa sasakyan. Pagpasok niya sa loob ng mansyon ay nasaksihan niya ang karumal-dumal na sinapit ng kanyang mga tauhan. Sa basement ay nandoon ang kanyang dalawang tauhan, bihag ang dating U S Marine at C I A agent na si Robert McCall. Nagwika si Robert na nandoon siya upang bawiin ang mga ninakaw ni Lorenzo. Bumilib ang leader kay Robert na nagawang mahanap siya sa Italy. Nagbabala ito na hindi na siya makakalabas ng buhay sa winery. Tinapatan ni Robert ang pananakot sa pagsasabing sa loob ng siyam na segundo ay magdasal na siya. Gamit ang nakatutok na baril sa kanya, tinapos niya ang lahat ng mga tauhan tapos ay pinutukan ang leader ng sindikato. Gumapang si Lorenzo palayo, ngunit hindi siya tinantanan ni Robert hanggang sa tuluyan na siyang mabura sa mundo. Para mabawi niya ang mga ninakaw na pera, kinuha niya ang susi ng vault ng winery sa sinturon ni Lorenzo. Pagkaraan ng ilang sandali ay hindi akalain ni Robert na papuputukan siya ng anak ni Lorenzo. Nang hinarap niya ang bata ay binitawan nito ang sandata at saka tumakbo. Naisip niyang magpakamatay dahil sa tinamong tama ng bala sa likod. Ngunit napagdesisyonan niya na sumakay ng Roro pabalik sa syudad. Habang nagmamaneho sa kahabaan ng baybayin ay tumabi siya bago nawalan ng malay. Natagpuan siya ng pulis na si Gio Benucci at dinala siya sa pinakamalapit na klinik sa Altamonte. Doon ay tinanggal ng doktor na si Enzo Aricio ang bala na bumaon sa likod niya. Nang magising siya ay hindi niya masagot ang tanong ng doktor kung mabuti o masamang tao ba siya. Gayunpaman, patuloy na siniguro ng doktor ang kanyang kaligtasan. Makalipas ng ilang araw ay nakarecover siya ngunit kailangan niyang gumamit ng tungkod para makalakad. Sa isang coffee shop na pag-aari ng waitress na si Amina, muli silang nagkita ng pulis na si Gio kasama ang kanyang anak na si Gabi. Sinabihan siya ng pulis na wala siyang dapat alalahanin sa lugar nila dahil mababait ang mga tao doon. Tapos ay ibinalik ni Gio ang susi ng sasakyan niya at nagsabing hindi niya tinignan ang laman ng bag niya na nasa loob. Pagbalik sa tinutuluyan ng doktor ay tinawagan ni Robert ang isang C I A agent na nagngangalang Emma Collins. Hindi siya nagpakilala sa agent. Ipinaalam niya ang ilegal na bentahan ng droga sa Sicily na nagpapanggap na isang kumpanya ng winery. Ginugol ni Robert ang ilang araw sa Altamonte upang lubos na makilala ang mga lokal at negosyante doon.
Napapansin niya ang mga miyembro ng Italian Mafia na Camorra na nanghaharas at nagbabanta sa lahat ng hindi magbibigay ng porsyento ng kanilang kita sa grupo nila. Isang araw habang naglalakad, narinig niya ang tindero ng seafood na si Angelo na binubugbog ng isa sa mga miyembro ng Camorra na si Marco Quaranta. Bago umalis ang mga sindikato ay pinaalala ni Marco sa tindero na babalik sila sa isang linggo upang muling mangolekta ng pera. Kinabukasan, nagpresenta si Robert na siya ang mamimili ng isda para kay Enzo. Tinanggihan ni Angelo ang bayad ni Robert sa isda at nagsabing kaibigan niya si Enzo kaya isang karangalan ang makilala niya siya. Samantala, kasunod ng impormasyon na nakuha ng mga C I A, natuklasan ni Emma at mga kasamang agent na hindi lamang ilegal na droga ang matatagpuan nila kundi ang milyon-milyong pera sa pekeng winery sa Sicily. Matapos ma-check ng doktor ang sugat ni Robert, tinanong niya kay Enzo kung bakit hindi sila nag-report ni Gio sa kinauukulan tungkol sa nangyari sa kanya. Sinabi ni Enzo na mabuting tao ang taong hindi alam kung masama o mabuti siya. Sa ibang lugar, sinabihan ni Vincent ang kapatid na si Marco na mayroon silang planong kamkamin ang mga kabahayan sa ilang mamamayan ng Altamonte upang gawin nilang hotel, resort at casino. Upang magbigay ng babala sa sinumang tututol, sinunog ni Marco at mga kasamang gangster ang seafood store ni Angelo. Walang nagawa ang mga lokal doon kung hindi ang panoorin ang nasusunog na gusali habang nagmamasid sa di kalayuan ang grupo ni Marco. Nang humupa ang sunog ay nagtulong-tulong sila sa paglilinis ng gusali. Samantala, tinignan ni Gio ang C C T V ng lugar kung saan nangyari ang sunog. Bago mangyari ang sunog ay nakita niya ang mga lalaki na nakasakay sa itim na van. Inalam niya kung sino ang may-ari ng van na nakuhanan ng C C T V. Sa paglipas ng panahon ay naging parte na si Robert ng Altamonte at nagustuhan niya ang simpleng pamumuhay doon ng mga tao. Isang araw habang nagre-relax siya sa coffee shop ni Amina, napansin niya ang C I A agent na si Emma na nagawang malaman ang kinaroroonan niya. Sinubukang alamin ni Emma kung paano niya nalaman ang ilegal na winery sa Sicily at kung bakit siya napadpad doon. Naging matipid si Robert sa pagsagot sa agent. Bago umalis si Emma ay nasorpresa siya nang banggitin nito ang pangalan niya. Samantala, nang sunduin ni Gio ang anak na si Gabi sa eskwelahan, nakatanggap siya ng tawag sa di kilala at nagsabing nakauwi na ang anak niya. Nang tanungin niya ang isang teacher, sinabi nito na may isang opisyal ang maagang sumundo sa kanyang anak. Nagmadaling tinungo ni Gio ang tahanan nila at natagpuan doon ang grupo ni Marco na bihag ang asawa at anak niya. Ito ay bilang pagganti dahil inalam niya kung sino ang may-ari ng van nang mangyari ang sunog. Binigyan siya ng leksyon ni Marco sa harap ng mag-ina niya. Nagbabala ito na wag na siyang makikialam sa gawain ng Camorra kung ayaw niyang may mangyaring masama sa pamilya niya.
Sa klinik ni Enzo, nakita ni Robert si Gio na maraming tinamong sugat. Tinanong niya ang doktor kung ano ang nangyari kay Gio. Sinabi ni Enzo na karaniwan ang ganoong insidente dahil sa mafia na Camorra na naghahari-harian sa kanilang lugar. Matagal na silang salot sa mga mamamayan na hindi nasosolusyonan. Isang araw ay muling nagkita si Robert at Emma sa simbahan. Gustong malaman ng C I A agent kung bakit niya sa kanya ipinaalam ang tungkol sa operasyon ni Lorenzo Vitale na matagal ng most wanted. Imbis na sagutin ay sinabi ni Robert na alamin niya kung bakit sa Sicily nangyayari ang mga ilegal na aktibidad ng mga sindikato. Umasa si Emma na sasagutin ni Robert ang tanong niya sa susunod nilang pagkikita. Nang gabing iyon habang nagdi-dinner, muling hinaras ng grupo ni Marco ang pamilya ni Gio. Inutusan ni Marco si Gio na puntahan ang may-ari ng bangka at ayusin ang sasakyan para sa grupo nila. Nang makita niya si Robert sa kabilang lamesa ay nilapitan niya ito at binalaan na huwag subukang makialam sa gawain nila. Sinabi ni Robert na hindi niya pwedeng alisin ang kapayapaang natagpuan niya sa lugar at sa mga taong nakatira dito. Tapos ay hiniling niya kay Marco na lisanin ang restaurant kasama ng kanyang mga tauhan at magtungo sila sa ibang lugar. Hindi nakinig si Marco kaya pinisil ni Robert ang sensitibong parte ng kanyang kamay. Sa sobrang sakit ay pinaalis niya ang mga tauhan tapos ay iniwan niya ang kanyang baril bago umalis. Paglalim ng gabi ay inabangan ng grupo ni Marco si Robert ngunit naunahan sila ni Robert at isa-isa silang pinatumba at pinatahimik habang buhay. Kinabukasan ay tinawagan ni Agent Frank si Emma upang ipaalam sa kanya ang naganap na pagsabog sa Roma na kagagawan ng terorista gamit ang pera na nakuha sa ilegal na operasyon ng droga. Sinabi niya kay Frank na habang nasa Naples siya ay mangangalap siya ng impormasyon para masugpo ang mga nagbebenta ng droga. Samantala, matapos makausap ng Chief of Police ang C I A agent na si Emma, binisita niya ang burol ni Marco. Ipinaalam niya sa kapatid ni Marco na si Vincent na nasa bansa nila ang C I A. Iminungkahi ng Chief of Police kay Vincent na itigil na muna ang ilegal na operasyon nila. Naniniwala siya na malalaman ng C I A na sangkot ang grupo nila sa ilegal na gawain. Nagsabi si Vincent na siya na ang bahala sa C I A agent na si Emma. Tapos ay tinusok at pinutol ng mafia leader ang kamay ng chief. Inutusan ni Vincent ang chief na hanapin ang pumatay sa kanyang kapatid na si Marco. Lumipat ang eksena sa ibang lugar kung saan sinagot ni Emma ang tawag ni Robert na nagsabing mag-iingat siya dahil ang teroristang Camorra ang nasa likod ng mga ilegal na aktibidad. Habang nakikipag-usap si Emma ay biglang sumabog ang mga sasakyan malapit sa kanya kaya tumilapon siya. Marami ang namatay at nasugatan sa pagsabog. Samantalang si Emma ay nadala sa ospital. Dumating si Frank at sinabihan si Emma na hahanapin niya ang may kagagawan ng pagsabog. Kinagabihan ay dinukot ni Vincent si Gio at pamilya niya tapos ay dinala sa sentro ng Altamonte.
Sinigaw ni Vincent sa lahat ng mga tao sa paligid na ibunyag ang taong responsable sa pagkamatay ng kanyang kapatid. Binaril niya sa tenga si Gio at nagbabala na tutuluyan niya ang pulis kung walang magsasalita. Maya-maya lang ay nagambala si Vincent sa paglitaw ni Robert at nagsabing huwag niyang idamay ang mga inosenteng tao dahil siya ang pumatay kay Marco. Muli ay sinabi ni Robert ang katagang hindi niya pwedeng alisin ang kapayapaang natagpuan niya sa Altamonte at hindi niya rin pwedeng alisin ito sa mga taong nakatira rito. Isinuko ni Robert ang sarili at tinanggap kung anuman ang mangyayari sa kanya. Sinabi ni Vincent na ito ang pagkakataon upang ipakita niya sa lahat ng tao sa paligid na siya at ang grupong Camorra ang masusunod sa bayan nila. Kung sino man ang sumuway sa kanila ay mamamatay. Nang babarilin na ni Vincent si Robert, nagpaputok ng warning shot si Enzo at itinutok ang shotgun sa isang tauhan ni Vincent. Kasabay nito ay nagkaisa ang lahat na bidyuhan ang pananakot ng mafia. Natakot si Vincent na kumalat sa buong mundo ang mga masamang gawain nila. Binantaan niya si Robert na re-resbak sila. Matapang na sinabi ni Robert na handa siyang harapin sila. Tapos ay isa-isang nagpulasan ang mga sindikato. Sa headquarter ni Vincent ay pinag-usapan nila kung paano nila papatayin ang hadlang sa kanilang mga plano. Matapos ang prosesyon, kinagabihan ay tahimik na inatake ni Robert ang grupo ni Vincent sa kanilang mansyon. Isa-isa niyang pinatay ang mga bantay hanggang sa makarating siya sa loob ng mansyon. Nagising si Vincent sa patak ng dugo hanggang sa nagulantang siya sa pagbagsak ng isang tauhan na nakatali. Tinawag niya ang lahat ng tauhan ngunit napatay na ni Robert ang lahat ng mga ito. Di nagtagal ay napukpok ni Robert ang ulo niya kaya nawalan siya ng malay tapos ay iginapos siya. Ilang saglit pa ay pinakawalan siya ni Robert upang masilayan niya ang mga taong payapang naninirahan sa Altamonte na gusto niyang pagkaitan ng kapayapaan. Iniwan ni Robert si Vincent na naghihingalo sa isang eskinita. Kinabukasan ay binisita niya si Emma sa ospital. Nagpasalamat ang dalaga sa pagligtas niya sa kanya. Ibinilin ni Robert kay Emma na ibigay ang bag na may lamang three hundred sixty-six thousand four hundred dollars sa lalaking nagngangalang Greg Dyers. Nalimas ang pensyon ng lalaki ng mga scammer sa internet. Napagtanto ni Emma na natunto ni Robert ang mga scammer sa winery sa Sicily, at pinatay ang lahat ng kawatan kasama si Lorenzo kaya nakuha niya ang susi sa vault. Tapos ay kinuha niya ang eksaktong perang nakuha kay Greg. Tinanong ni Emma kung kaibigan niya si Greg, sinabi niyang nagkita na sila ng isang beses. Pagbalik ni Emma sa Boston, ibinigay niya ang bag na puno ng pera kay Greg. Maluhaluhang tinanggap ng mag-asawa ang perang nabawi dahil ito na lang ang natitira sa kanila. Nagpasalamat sila kay Emma at nagtataka kung bakit may estranghero na nilagay sa alanganin ang buhay para sa kanila. Nagwika si Emma na gusto niya ring malaman ang dahilan kung bakit ginawa ito ng taong iyon. Isang araw sa opisina ng C I A, nakatanggap si Emma ng envelope na may lamang diary ng ina niya.
May note na nakadikit na galing kay Robert. Lumalabas na si Emma ay anak ni na Brian at Susan Plummer na dating kaibigan ni Robert sa C I A. Sa huling eksena, makikita ang mamamayan ng Altamonte na nagse-celebrate sa pagkapanalo ng football team ng maliit na bayan nila. Napabilang na si Robert sa mga lokal na piniling mamuhay ng tahimik at payapa.